Saan man sulok ng mundo na may Pilipino. Luto-luto na tayo mga kabikers. Good morning sa inyong lahat. Sa lahat-lahat dyan na nagla-live at sa aking mga viewers at followers, good morning sa inyo. Kamusta na kayong lahat? Saan man kayo sulok ng mundo, mga kabikers. Basta tayo ay magluluto na. Yan. Dahan-dahan. Huwag pipisilin para hindi mapitpit. Mga kabikers ko, shout out sa inyo. Ang aking munting donut mga kabikers. Yan. Tingnan mo naman ang apoy. Dahan-dahan lang yan. Alalay lang mga kabikers. Yan. Ayan ang sekreto sa pagluto ng donut mga kabikers. So, good morning sa inyong lahat dyan. Sa lahat ng mga gising, sa lahat ng bising-busy, sa lahat ng mapasok na mga trabaho. Shout out sa inyo. Hmm. Saan man kayo sulok ng mundo, mga kabikers. Good morning. Ayan, i-ready natin, set up natin ang ating camera. Ganun lang kabikers, kadali. Ayan o. Ang buhay ng panadero. Ito ang kalaban ng buong panadero, ang pagpupuyat sa araw-araw mga kabikers. Ayan. Baliktarin na. Baliktarin na natin mga kabikers. Mahirap baliktarin yung pilipit. Ayan mga kabikers. Mahirap baliktarin ang madikit. Ah. Yan. Ganyan ang pagluto ng donut mga kabikers. Pakulo ko ng mantika.